Hello po sa inyo mga kajansky, kumusta po kayo? At narito po ang inyong magiging kapalaran o horoscope at ang inyong mga maswerte numero at kulay base sa inyong mga zodiac sign sa araw ng Biyernes, August 30, 2024. Para sa mataong Aries, ngayon mo ipatupad ang mga iniisip mong magandang formula para mas mabilis kang umasenso. Ang iyong mapalad na kulay ay red. Ang iyong mamaswerteng numero, 6, 10, 27, 33, 41 at 44. Para sa mga taong Taurus, mahilig kang makipagkwentuhan. Marami kang makukuhang magagandang ideya na kapag ginamit mo, tiyak na uunlad ang buhay mo. Ang iyong mapalad na kulay ay burgundy. Ang iyong mamaswerteng numero, 2, 9, 14, 17, 25 at 34. Para sa mataong Gemini, mismo sarili mo ang magtutulak sa iyo para gawin ang mga bagay na hindi mo pinaniniwalaan ng mga taong malalapit sa iyo. Magugulat sila dahil ma-realize nilang tama ka at mali sila. Ang iyong mapalad na kulay ay white. Ang iyong mamaswerteng numero, 7, 19, 28, 34, 39 at 42. Para sa mga taong Cancer, mapapatunayan mo na hindi naman pala gaanong kailangan ang sobrang kasipagan upang makuha ang iyong gusto sa buhay, dahil ang langit mismo ang gagawa ng paraan para sa iyo. Ang iyong mapalad na kulay ay green. Ang iyong mamaswerteng numero, 11, 20, 23, 27, 39 at 42. Para sa mga taong Leo, panoorin mo ang mga tao para makita mo kung sino sa kanila ang kilos ng kilos. Tularan mo sila upang maabot mo ang iyong mga pangarap. Ang iyong mapalad na kulay ay yellow. Ang iyong mamaswerteng numero, 7, 19, 22, 28, 31 at 35. Para sa mataong Virgo, magmumula sa iyo ang sekreto upang mabilis kang yumaman at marami ang makikinabang sa pakikinig sa mga kwento mo at ikaw ang kailangan nila ngayon. Ang iyong mapalad na kulay ay purple. Ang iyong mamaswerteng numero, 8, 11, 16, 26, 37 at 45. Para sa mataong Libra, nakakatuwa ang kapalaran mo sa pamamagitan ng mga nakakaaliw na mga kilos. Makukuha mo na ang iyong gusto kahit hindi ka gaanong magsalita. Ang iyong mapalad na kulay ay pink. Ang iyong mamaswerteng numero, 6, 12, 18, 28, 39 at 42. Para sa mga taong Scorpio, madalas na nahusgahan ang mga taong sobrang daming kabuhayan. Huwag mo silang intindihin. Bagkus, masikapin mo pang dagdagan ang kaba ng iyong yaman. Ang iyong mapalad na kulay ay beige. Ang iyong mamaswerteng numero, 9, 12, 24, 31, 33 at 36.
Para sa mga taong Sagittarius, okay lang na tumulong ka, pero dapat kang mag-ingat. Dahil kapag ikaw na ang nangangailangan, walang ibang tutulong sa iyo kundi ang sarili mo. Matuto kang magtipid at magsinop ng mga gamit o bagay mo at ito ang paalala sa iyo ng iyong kapalaran. Ang iyong mapalad na kulay ay blue. Ang iyong mga maswerteng numero, 13, 20, 25, 29, 38 at 40. Para sa mga taong Capricorn, lalapit sa iyo ngayon ang taong kinaiinisan mo. Buksan ang iyong puso at bigyan mo pa rin siya ng isa pang pagkakataon dahil naging bahagi rin naman siya ng iyong mga karanasan. Ang iyong mapalad na kulay ay black. Ang iyong mamaswerteng numero, 22, 26, 28, 30, 37 at 40. Para sa mga taong Aquarius, magugustuhan mo ngayon ang mabibilis na musika. Kakaibang sigla ang mapapasayo na parang bang walang mabibigat na problema na hindi mo kakayanin. Ang iyong mapalad na kulay ay violet. Ang iyong mamaswerteng numero, 1, 18, 25, 31, 35 at 44. Para sa mga taong Pisces, kakaibang payo ang para sa iyo. Huwag kang masyadong seryoso. Kahit abala ka, isingit mo pa rin ang pagsasaya sa pamamagitan ng pakikipagkwentuhan, biruan at tawanan. Ang iyong mapalad na kulay ay peach. Ang iyong mamaswerteng numero, 9, 13, 15, 27, 33 at 36.